Ba- bakit parang ano, ngayon lamang ito ipapagawa kung ito'y talagang uh, binabaha?
Ngayon lang dapat.
Sa kasa ay, <laughs> mahirap pong sumunod baka siguro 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 dahil nga naglibot yung ating uh, buting Mayor Galapon, eh kaya po napansin.
Eh, tayo sa mga konsyal.
<laughs> Sa, sa opinion ko lang po 'yon, opinion ko lang po 'yon.
Ito, kita ko ngayon, no? Paki-idamay muna.
Opo, damay na po.
Pasensya ka na.
Ah, okay po, okay lang po.
Dagdag gastos sa'yo. Kita ko eh. Linisin, iayos, para baka may nahuhulog pang tricycle ito. May nahuhulog dito ang tricycle.
Ganun din po yung ginagawa ko sa kabila. Yung may putik dito, tinatambakan ko.
Basta may problema, oo, oh, tignan mo, mukhang delikado na itong lugar na to. Di ba ang ginawa natin nakaraan dito?
Opo, dito, left side. Dito yung sol.
Diretso ron, papunta sa ilog. So eto naman, diretso,
Lagpas po kay Legata.
Ligata, yung dudugtong lang sa may palengke. Palengke, ginawa na, ginawa yung palengke, ano, mula roon, ayusin niya, papunta roon.
Diretso po na ilog.
Para yung baha, uh, mawala rito.
Hulyo dose, araw na naman ng Sabado. At uh, ito, uh, tuloy-tuloy ang trabaho. Nak nakikita po natin ang ating uh, punong bayan, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Kasama po ang uh, pamunuan ng uh, pamahalaang barangay ng Santa Veronica sa pangunguna po ni Kap Noli de la Cruz, Konsehal Repuya, uh, Konsehal Garde, Konsehal Ang at Konsehal Maranyon.
Ay, Maranyon.
Ay, <laughs> kilala ko yan.
Naging konsehal secretary. <laughs>
<laughs> Ayan, at syempre, yung gwapong-gwapong kontraktor, si Kuya Cesar <laughs> Palomo. Ayan. Mayor, ah, ano po ba to? Kalsada o kanal ang uh, gagawin dito?
Ah, good morning. Good morning, Kajeko.
Oh, <laughs> sige, good morning po muna.
<laughs> Good morning, mga kababayan ko. Ah, dit, lalong-lalo na dito sa Barangay Santa Veronica. Ang gagawin po natin dito ay kanal. Kanal mula po doon sa bago, doon sa may kanto, no, kay Legarda. Meron doon namin, no, eh.
Opo, yung Opo, yung ginawa nung nakaraan.
Merong groceries doon kay Legarda. Ay dudugtong natin ito yung ginawa natin last year.
Opo.
May pinagawa tayo last year doon sa, pa, sa palengke, yung kanal doon. Dudugtungan na natin yan. Dugtong-dugtong papunta rito hanggang doon sa ilog. Para yung tubig dito, pag umulan, dire-diretso na. Sa ilog na, dire-diretso. Kanal to.
Opo, opo.
Itong budget nito ay napanalunan natin sa S G L G. Uh, napanalunan natin ito sa S G L G.
Ah, eto.
Ito yung reward natin, award na ibinigay ng national government dahil napanalo natin ito sa Seal of Good Local Governance.
Oh. Local governance.
Yes.
Ayun.
At ang sinasabi mo namang kalsada, Ah, magpapagawa ko ng ah, healing. Ako kay Kapitan at sa mga konsyal na gumawa sila ng resolusyon para yung kalsada naman nito, nakikita natin talagang hindi na maganda, ay may papagawa natin agad-agad.
Ayun.
Ah.
So, tuloy-tuloy ang trabaho kahit Sabado, Linggo, twenty-four seven.
Tuloy-tuloy ka, Diego. twenty-four seven ka, Diego. <laughs> twenty-four seven.
<laughs> At uh, kasi paano ngayon ng ulan, talagang uh, minamaximize kapag uh, wala talagang uh, pag-ulan-ulan.
Oh, twenty-four seven.
Ano po?
Ah, tuloy-tuloy. Tuloy.
Opo. So, gaano kahaba po ito, uh, Mayor?
Ka Engineer, ano ba? Gaano ba kahaba itong nano natin?
Ah, okay. two hundred. At uh, nakikita na natin dyan yung ilog. Ayan.
Nakita ng ilog dyan.
So, ah, uh, tatanungin kay Kap. Kap, uh, ito po ba ay uh, binabaha? Tulugan na to.
Ah, actually po, binabaha po talaga to pagka panahon ng tag-ulan, lalo na po pag umapaw yung ating ilog. Pero saglit lamang po, mga maghapon po, pag wala ng ulan, nawawala din naman po lahat.
So, malaking tulong itong gagawin kanal.
Sobra po, sobra po nga napakalaking tulong. Ah, nagpapasalamat po sa ating mayor na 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 nabigyan, nabigyan niya ng pansin itong aming kanal. At the same time, ito pong aming karsada para po tuloy ng gumanda at mapagawa po.
Ayan. Ba- bakit parang ano, ngayon lamang ito ipapagawa kung ito'y talagang uh, binabaha?
Ngayon lang napan.
Sa kasa <laughs> mahirap pong sumunod baka siguro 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 dahil nga naglibot yung ating uh, buting Mayor Galapon, eh kaya po napansin.
Eh, tayo sa mga konsyal.
Sa sa opinion ko lang po 'yon, opinion ko lang po 'yon.
Sige po, baka meron pong sasabihin mga konsehal.
Si Konsyal Aspog.
Si Konsehal Repuya. Ayan.
Ah, good morning po sa lahat ng mga taga-Guimba at ah, barangay namin sa Santa Veronica. At lalong-lalo na po sa aming mahal na mayor
Magkakaroon na ako ng
Wag, wag.
na si Joselito Galapon. Maraming salamat po, Mayor. Ah, nagpapasalamat po kami at nabigyan rin po kami ng isang project na to na ma- malaking tulong sa aming mga barangay para hindi binaba. Yun lang po.
Uh, si Konsehal Agarde.
Hindi, na po kay ano.
Sekretary.
Ah, Secretary, sorry, Secretary Garde. Baka maging konsehala next year.
Hindi na po. Ah, buong puso po kami nagpapasalamat at gaganda na po at magtutuloy-tuloy na po itong mga proyekto ni Mayor para sa barangay.
Ayan. Kilala ko yan, Konsehal Maralde.
Hindi naman ako
Hindi, papagawa natin yan.
Maraming maraming salamat po kay Mayor at magiging maganda ang Santa Veronica sa project na gagawin ni Mayor Lito Galapon.
Wag. Ayaw mo na, trabaho naman. Project naman, project.
Maraming maraming salamat po.
Konsehal Ang.
Hmm, kita eh.
Magandang umaga po sa ating lahat. Gusto ko lang din po magpasalamat sa ating butihing Mayor, Joselito Galapon, saka sa kanyang binigay na proyekto, yung drainage canal po.
Sige, ikutin natin. Kakasita ko natin.
na galing po sa national. Yun lang po.
Mayor, uh, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Ah, magandang umaga mga kababayan ko. Ito pong project na ito, hindi lang naman dito sa Santa Veronica. Mayroon na tayong naumpisang kanal sa Barangay Saranay at marami pa tayong mga farm to market road na uh, gagawin at mga gym sa bawat barangay na humiling sa atin ng barangay gym. Meron din tayong health center na humihiling na sa ngayon. At yan po ay gagawin natin lahat-lahat yan. Basta po hiniling ng mga kababayan natin sa abot makakaya ng pamahalaang bayan, ay gagawin po natin at maglingkod tayo ng tama para sa ikaunlad ng ating bayan. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan ko. Si Engineer, may sabihin, wala na. Wala na. Yan pong lahat, laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.
Loob.
Pag nagawa yung cup, ito yung pag-aari ng
Munisipyo pa rin po ito.
O. Pwede nyo.
Barangay Hall nga nga po dapat yung
Ito yung sinasabi namin, sinasabi nila noon na hiniling na hindi na pag-usapan sa sanggunian noon.
O. O ito ah, oh, pag nagawa ito nakal...
Na pwedeng gawing barangay hall talaga.
O, di ba?
At hanggang dyan siya, hanggang dyan siya pwede yan.
Kaya matatakpan ito.
Maglalagay lang po tayo ng daan dyan. No? Sa, o kaya hanggang dito lang po, pwede na siguro. Maluwang na po ito. Kaya lang, up and down na mangyayari.
Walang problema kami na.
Lagyan na po.
Ako ano yung request nyo, at naman. Oh. Pares po, ikaw mag, mag, ano, mag, mag-motion. Para may magmo-motion na paggawa ito. Eh, ganun talaga. Kung talaga, eh, tingnan mo gagawin mo rito, yan, ang pangit naman yan.
Eh, parang hindi nalalabas yun.
Kayo, kung ano yung request nyo. Kung ano yung request nyo, gawin natin to.
Ganun na lang gawin natin.
Total, gagawin na yung kanal eh.